Patuloy kami sa pag-explore mga tis. Ah, punta namin yung mga direksyon sa paghukay ko doon sa turtle sa taas ng bundok na yon. Kasi may turtle doon na sign. Yung mga sign niya papunta dito yung mga stem. Ay, tawag lagi. Dito. So may tubig kasi dito. Yung turtle, nakatingin siya banda dito. So, yung turtle naghahanap ng tubig yan. Pero yung tubig dito mga tis, papunta galing din sa paahan ng bundok or sa may turtle mismo na bundok. Kasi yung bundok, doon ang may turtle. Pero dito din ang tubig galing doon sa bundok na nilagyan ng turtle. Okay, yan dito mga T H. Parang dito yun, oh. Yung tubig, ito yung tubig. Yan dito siya. Dito lalabas yung tubig mga T H. Yan. Yan eh. So dito. Oh. Kilid na ko sa amin. Okay. Oh. Nag-play pa? Okay. Ito na uh, tubig. Pakita mo yung fish pan. Yung may tubig dyan, yan. Tubig yan. Yan, tubig yan. Parang fish pan. So, dito. Ito na bundok mga T H. Doon sa, doon banda mga T H. Pakita na, ari, ari, tapat ako. Now. Ari ka. Yung banda doon sa taas doon, doon ang turtle at saka palaka. Na sign, hinukay ko doon. May mga pointer na papunta dito. Yung palaka hindi ko pa ginalaw. So yung yung turtle muna. So ngayon, ditik natin banda dito kung may masasagap ba natin, may masasagap ba natin na no, kasi yung kunti lang yung oras natin ngayon. Pag sunod next week i-explore ko to. Okay, so uh, just a moment. Ito yung tubig ah, daanan ng tubig. So, check natin mga T H kung kung mag yan, papunta dito. Nara, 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 nara. Punta dun oh. So sa baba to ng bundok na may turtle sa taas. Higop siya oh. Higop siya banda dyan.
You know? So dito sa baba to ng turtle mga T H, ha. Yung turtle andun, no? Andun yung turtle. Andun yung turtle sa taas. Nahigop siya dito mga T H. Ano? Yan, dalawa ang nagtumitingin dito, turtle sa palaka. Yan, atras gamay. Atras gamay. Lakas, oh. Hmm. Yan dito. Yung palaka, andyan banda sa taas ng bundok. Yung turtle ang bando ng banda. Ng banda. So, dalawang uh, treasure marker nga nakatingin dito. So, i-explore ko pa to next week papunta doon. So, kailangan natin ng kasama. Okay? Maraming salamat. And God you, Kim. God bless you all. So, yan mga T H yung detection natin sa turtle.
Bato man
Oh. Yan.
Limpyuhin ang bato na ba makita ang marka.
Ang ligid siguro na itong linog. Ako siguro. Ano na na, gilig. Kuan. Yan. Diyan talaga yung detection natin. Ah, doon yung palaka. Yung banda dyan talaga yung palaka, oh. Yung turtle andun, oh, sa bundok. So, dinitistig ko na doon, maraming mga S T M nakuha. Okay? So, malapit siya sa tubig. Yan. Dito bu-, bu-, pumuputok yung tubig pag umuulan. Yan, malakas yan. You know, may butas pa nga, oh. Papunta, papunta dito. Papunta dito mga T H. Yan. Tubig na yan. Dalawang luwang yan. Oh. Yan. Okay, so maraming salamat po mga T H. Sa sunod na araw na naman, sa next week, mag-explore na ako, mag-operate ako. Ah, uh, i-video ko pa din para malalaman natin kung ano yung mga kaganapan, okay? For Yamashita Treasure. So, thank you mga T H and God bless you. I can Kim. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng videos ko. At saka don't forget to follow and share and likes. So maraming salamat po. Bye-bye.